Putol na lahat yan. Pag naputol na, hindi na yan mag-ano.
Hindi, ito may kuryente, nandito.
Wala na nga kuryente.
Ayan guys, ito yung nadatnan ko ngayon dito sa amin. Bukod sa ulan at baha, ayan, ang kuryente nasunog. Ayan, walang kuryente kami. Kasama yung amin dyan na walang nadamay sa sunog. Ayan. Ayan yung sitwasyon ngayon dito sa amin. Sobrang lalim ng baha. Ayan. So, ayun. Mga naputol na yung wire, nasunog. Nakalaylay na. Andito na rin yung mga rescue na fire truck naka-ready. Ayan o, mga naka-ready sila. Kasi sobrang lakas ng apoy kanina. Tindi. Dito ako inabot, hindi ako nakatawid. Ano. Kaya perwisyo ito. Tagal kami nito magkakaroon ng kuryente.
Kanina na-video natin yung pagsiklab-siklab ng mga wire. Ano. So ito, sitwasyon, sobrang lalim ng baha. Hindi tayo makatawid. Ano.
Slash talaga eh.
Ayan, kahit wala nang ulan, malalim pa rin ang tubig. Ay, andyan pa rin yung bumbero nakantabay. Kasi baka may sumiklab pa uli. So kami kawawa ngayon kasi walang naapektuhan yung amin. Walang ilaw, wala kaming kuryente.
Ay, nagwawalis ng tubig. Ang inang galing. Ba't marami ka pang wawalisin dyan? Ano ba yan?
Wala po daanan dyan.
Agad, ano ba yan? Sayang pa merienda sa'yo. Sayang pa merienda sa'yo, wala.
Medyo nahupa na yung baha. Nag-iwan ng basura.